Everyone, ayan. Maghanap tayong ulam, guys. Kasi hapon na naman, so oras ng pagluluto. At hindi ko alam kung anong lulutuin ko ng ulam. Kaya maghahanap tayo ng ulam. Pwedeng ulamin. Punta tayo dun sa... May nabibilhan po kasi dito ng karne dun sa unahan. Parang gusto ko mag-adobo ng karneng baboy. Nag-crave ako sa sinasabi ni Maria kanina na ano, nilagang pata. Ala guys, tingnan nyo. Ng ano dito, oh. Talbos ng kamote. Pwede palang kumuha dito, oh. Yun oh, ang dami. Pwede palang kumuha dito panghalo sa isda. Dito tayo dadaan. Pwede dun sa highway. Kaso mas okay dito. Para hindi na tayo magdaan sa highway. Ang daming bunga guys, oh. Ba? Meron na ditong bagong car wash. Ayun. Improve na dito yung highway guys. Ano na talaga siya, commercial na. Ganda oh. Baba lang. Malunggay. Daming bunga. Oh, may daan pala dito. May daan din dito. Pero doon tayo sa kabila. Kabila tayo dadaan. Alam nyo ba guys, dati tuwing hapon iniikot ko tong subdivision na to. Naglalakad kami dito ni Reyna dati. Memorize come back lang. Iniikot namin to. Lalo na nung mga panahon na siya ay nagtatatakbo pa. Para hindi maboring, ikot-ikot namin siya dito. Yan, dito tayo dadaan. Ayan, linis oh. Dami din dumadaan dito. Para paglabas natin, ayan na, oh, tindahan na. So, hindi tayo dumaan sa highway. May mga ano po kasi dyan. Karne na tinda. Kompleto sila dyan.
Akala niya sasakay ako. Sa peak. O, diba? Ano kaya ang bibili natin? Karne. Malaga tayo, guys. Magkano ito?
Kaya sa spirits ko, ano?
Ay, ito na lang pala ito. Pork chop. Ano lang, mga 3 peraso lang. Magkano ang kilo? Grabe guys, ang mahal na talaga ng baboy. Tapos pahiwa ako ha. Magkano yung tatlo? Patingin daw. O, diba? Budget na budget guys ang pera. 180 na yan. Sige na, pahiwa ako. Maliliit. Parang nakakapag-crave ako. Alin ang masarap? Bili na tayo guys ng ulam. Tapos nag-crave ako sa avocado. Tingnan nyo yung langka doon, ang daming bunga. Pitik sa bunga yun, oh. Dami. Sarap. Ang binili ko ay pork chop. 3 peraso. Tapos pinahiwa ko. So, silalaga ko guys. May nagtitinda dito. Ano siya? Avocado.
Ilaga, mani, balut.
Sipag ni Kuya guys. Titinda ng balot. So, ayan. Uwi na ako. Yan lang po muna ang ating video sa araw na to. Mamaya, pakita ko sa inyo kung ano yung niluto ko. Bye-bye! God bless!